Blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan pagiging marites na nandito ng segment na inyong kinahuhumalingan at pilit na hinuhulaan ang Daho!
Daho! Daho! Nasaan na yun? Daho! Daho ba yan?
Daho, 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 daho.
Mm-mm. Dali na, hashtag, hashtag na.
Ayan. Ay, bakat.
Hashtag Bakat. Ano ba yan? Felix ba ito?
Hindi ko alam kung sounds like.
Or Carmi?
Basta ano.
Pag Felix lalaki, pag Carmi babae.
Felix.
Oo, kasi nga yan, isa yung patunay na parang ang mga Pinoy ang dali makalimot.
Makalimot saan?
Oo, ba sa mga skandalo. Di ba sa mga controversy.
Ah.
Di ba?
Oo.
Para, kasi itong young actor na to, hindi ko alam kung bago matapos ang COVID, nagkaroon niya ng sex video.
Pero tayo hindi nakakalimot. COVID.
Oo. COVID, bago matapos ang
Bago matapos ang COVID.
O ibig sabihin, during COVID ito, nung
COVID, o.
Yes,
Oo.
pandemic natin.
oo.
Oh, basta yung hindi pa siguro na hindi naman, oh, kasagsagan ba?
Kasagsagan ng ano.
Basta ganda. Oh, patapos na. Sumabog yung skandalo niya eh. Kasi nga, in full glory siya na may kasamang babae. Di ba? Nakikita yung mukha niya, pero hindi niya nakikita yung mukha ng babae.
Kita yung mukha niya pa rin.
Yun.
So mag-isa lang siya.
Oo, magsalang siya. Pero parang may kumukuha sa kanya, parang may ano, may nakakunay ba?
Mm-mm. O may kausap siya, no?
Oh. Oo, ganon. Yun. So, pinag-usapan siya, nagkaroon siya ng, ano, nung, anong, kasikatan, di ba?
Ano? Oh.
Kaya mo yan.
Ilang minutong, ano, 1 minute fame.
Okay.
Yun. Then, tsyuk, nawala na siya out of the blue.
Nawala na out of the blue.
Sumikat lang siya nung pandemic, no?
Oo. Oo, sumikat lang siya nung dahil sa ginawa niya. Then, nakita siya ng isa kong kaibigan.
Aray ko.
Nag-organize na pala siya ng mga sports show. Yun, sports show.
Ooh.
Pero pag ano, sports show daw siya, sabi niya.
Napamulagat ako sa sports show.
Tapos, pero ang suot niya talagang yung, ano, masyadong ano, yung revealing, yung mapanukso, talagang bakat na bakat daw.
Revealing. Ang alin, ang itaas, ang ibaba, ang gitna.
Yung kargada niya, yun daw, na parang, oo, hindi ko alam kung ano, hindi ko
Ah, si 8 inches ito.
Wow!
parang regular lang naman.
Ah, regular lang.
Ay!
Oo. Kasi
Ay!
Oo. Hindi yung kagaya nung blind item ni Roach na small lang naman.
nakita mo rin yun eh, iba yung too small, di ba?
Oo.
Too small. <laughs> Ayun.
<laughs>
Basta nawala na siya. Basta nagkaroon din siya ng pangalan.
Eh, ewan ko sa inyo.
Hindi ko siya masyadong kilala eh. Pero napanood ko yung video niya.
Pero nasa sports na siya.
Oo. Hindi, nag-organize lang, oo.
Nag-organize.
Ba?
Nag-organize may mga basketball tournament, volleyball.
Ay, hindi, ma'am. Pag sa basketball, volleyball sa'yo yun.
Oo nga.
Huwag mo nang pangarapin.
Ay!
Eh, malay ko kung sino siya doon.
Oh. Ah, kasi naka-curious siya,
<laughs>
Oo, kasi nahanap ko yan eh.
sure.
O yan, Patrick Ditan has sent 99 stars.
Oh, <laughs> 99.
Taray ni Sir Patrick. Thank you, Sir Pat.
Ano ibig sabihin nun? Si Patrick!
99 stars.
<laughs> Akala ko sabihin ng Patrick!
Thank you, Sir Patrick.
Alam mo sa Facebook kasi, pwede ka mag-send ng stars, di ba?
Oh, yun na. Oo, para dahil nga ano yun, di ba?
Mga stars, may equivalent yon. Okay, so anong clue mo dyan sa bakat?
Eh, hindi. Yun na nga, na-involve siya sa scandal. Parang nakalimutan na ng tao yung ano niya.
Ayan na, may nag-comment na dito kung sino yan.
Di ba? Oh.
Sabi.
Sabi Nino.
Sabi ni Baklang Maharlika. Fino Herrera?
Hindi ko alam. Basta yun lang. Ayun, di ba?
Binasa ko lang yung comment, ah.
Watching from Hong Kong, pabati naman po, please love your show. Si Winel Bain or Winel Bane o Bain, whatever. Hello po.
Oh, sige sa I to my sister in Michigan and her husband, si Edwin Proctor, si mga Freedom Boys Society, si Oliver, si Christian, sino pa ba? Si Reggie, si Unyo, si Albert. Iba, marami pa iba. Tama na.
Tama na. O, ayan na. Okay.
Bakat. Next.
Next!
Hashtag.
Ano bale?
Ano bale?
Ano bale?
Ayun, hindi ano bale. Ano bale? Di ba pag may expression na parang tinutukso ka or pinupush ka na alisan mo na yan o tigilan mo na yan.
Ano? Parang, ano ka?
Tapos ayaw mo, ano bale? Parang ganon.
Oo. Parang, para sa uso ngayon, wag ako.
Wag ako, parang ganon.
Oh, yung parang ano ba, luma-luma, ha?
Ay, grabe naman. Pero sinabi daw talaga yan ng isang young actress, ha?
<laughs> Oy! Oh, yan din mo muna, oh.
Habang merong 99.99 ba yan?
$19.99 from Grace Verances.
Oh.
Oo, ng ano?
Na?
France. I know.
Si Grace Verances, hindi natin alam.
Tingnan natin.
Pero US dollar eh.
Ay, oh. US. Anyway, thank you, Grace Verances.
At saka si Just Simply Jane, 19.99 din.
Wow, thank you, Grace Verances.
Antaray!
And thank you, Just Simply Jane.
Oo, di ba?
Nakakatuwa naman. Sinasamahan niyo na kami.
Oo. At dahil
Oh, sige.
Nireregaluhan niyo pa kami. Ayan.
dyan, ito yung blind item para sa inyo. Kasi itong young actress na ito na na-involve or talagang engaged, hindi man engaged pa, pero parang papunta na doon sa isang nag-actor-actor din, pero mas lamang ang pagiging politiko na galing sa angkan ng mayaman talaga.
Ayan.
As in, isa sa mga super yaman dito sa Pilipinas. Ngayon, sinasabi parati dito sa young actress na ito na bakit ka naman masyadong hook na hook dyan or in love na in love dyan, eh maganda ang career mo, mas marami ka pang opportunities kasi maganda ka, marami kang ginagawang projects, may mga endorsements ka na mahal. Eh, pwede mo namang iwanan na lang yan, ganyan-ganyan, something like that. Pero sabi talaga ni actress, bakit ko gagawin yun? Eh, parang sa kanya, parang libangan lang itong mga kinikita niya sa pag-aarticle din. Although talagang mahal na din ang binabayad sa kanya. Ha? Yung isang commercial na pinakita natin na may Sandara Park, na-involved din siya sa isang produktong ganon.
Oh. Ah, okay.
So ang laki din talaga ng nakukuha niya. Pero sabi niya, ano ko bale? Wag ako, di ba? Na parang pahiwalayin doon sa politiko na
Ayun.
Mas ano yon?
aktor-aktor na, oo.
Mas, mas
Mas
Na-sure yung...
sure yon.
malalim ang balon ng ano.
Hindi.
Saka ano yun, kumbaga sa work, eh, mas ano yun, mas...
Oo, mas may ano, mas
May stability?
Yeah, mas stable yun.
stability, mas stable, mas long term. Kaya hintayin na lang daw natin, baka this 2024 eh talaga magpatali na siya. Although may mga proyekto pang binibigay sa kanya, including yung isang solo sitcom niya. Kasi siya talaga leading lady siya ng mga action stars, yun ang mga clue ha, ng mga action stars sa mga TV series. At meron din siyang ano, kasama siya sa isang entry ng MMFF, ng galing-galing niya.
Ay, from the south? Ano?
Diba? From the South. O, diba? Alam mo na. Basta gusto mong gumano ng mata ko, oh. Oh, yun na yun, ang magandang clue ko doon sa magandang actress na yun.
Yun na. Yun na, oh.
Kaya ako rin mag-a-agree din.
Ah.
Ano ako? Ba't ko hihiwalayan yan?
Oo, di ba?
Ba't ako padadala sa inyo? Hello.
Mm.
Yun na. Hello sa mga kapwa ko Oragon, Luzon, Visayas, Mindanao, pati na sa buong mundo, lalo na kina Roger Esmer, kumparing Roger, magkikita na tayo very soon, and Jeric Donociento sa Connecticut. Kay Ate Jackie La Chica Luis dyan sa Sydney, Australia. Of course, kay Cynthia Lyles at saka kay Kit Lyles dyan sa Hiroshima, Japan. Kay Lolita De Dios Katsuki sa Japan din. Hello sa iyo, ate. And of course, kina Dr. Jessica D ng Ideal Vision, Faces and Curves, Dr. J. Recasata and Dr. Sheila Recasata, mga kapamilya ko sa Faces and Curves. Dr. Jess Solis ng Gorgeous Smile at lahat ng mga kapwa ko Oragon. Tita Telma Zuniga Rodriguez ng Simas Philippines and Colonel Jun D. Mayuga. Diyos Babalos.
Wow!
Okay.
<laughs> Ay!
Diyos ko.
Ay, nako. Ayan na nga. Bayan.
Nakakaawa.
Kakaawa.
Mm.
Na-preempt to eh, itong blind item ko na to. Sa totoo lang.
Kanina?
Ay, grabe na play.
Oo, ay maingay dyan ha.
Oh, sige, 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 sige.
Okay. So, hashtag nakakaawa.
Ang ganda ng clue na pre-empt, ha?
Na-preempt. O, yan ang clue ko. Hashtag nakakaawa kasi <laughs> hindi ko talaga tuloy alam ko paano ko ipe-present dahil na-preempt.
Naunahan ka ba? <laughs>
Anyway, eto na nga. May,
Birds of the same?
itong aktor kasi na to, talagang sobrang pinaghandaan niya yung supposed to be.
Mm. Mm.
Parang pwede mong sabihin na launching na rin niya eh.
Aha.
Na first lead role niya sana. Okay.
Parang nawala ka na sa sarili mo.
Ngayon, medyo kumbaga, sabi ko nga kanina, na elbow
Ah, wow.
Oh, na box out.
or na bank off o gano'n,
Knock
Oh, bump off.
na bangko, <laughs> kung ano man.
Oo.
Dahil may ipinalit sa kanyang aktor. Then, ito yung senaryo.
Ah.
Ayun, napaghandaan na ni aktor na dapat siya yung nandun na top build doon sa bagong serye na yan.
Hmm.
Ang nakiusap sa kanya na Kasi sabi ng production, napangako na namin, nakakommit na kami, etc. Parang tinulungan ng yung production itong leading lady.
Actor. Ah.
Siya ang nakiusap, siya ang kumausap dun sa aktor na supposed to be leading man niya sana sa bagong serye na to.
Ah.
Napagbigyan yung gusto niyang aktor.
Oo, parang yun na lang. Oo. Kaya, kilala naman mabait din tong supposed to be bida na to sa bagong serye na to.
Mm-mm.
So, ayun, pinagbigyan.
Pinagbigyan.
Oo, pero ang nakarating sa akin, syempre, medyo sumama din ang loob kasi nga talagang in a way, asang-asa na siya na sa project. Kasi maganda kasi yung project eh. Kaya biglang ayun, napalipad tuloy at nakapagbakasyon sa ibang bansa. Parang gano'n.
Sino?
Eh, ba tayo nagdaho kung may tanong sa akin sino dito? Sino raw, oh?
O, basta babatiin ko na lang si
<laughs> Ay, di pa ako babati, ah.
Ah.
Baby Mahandog.
Okay.
<laughs>
Ayan. O, basta may mga babatiin ako. Una sa lahat, gusto kong batiin ang aking Ninong Jean ng happy 75th birthday.
Ah.
Ngayon ang kanyang kaarawan. Ninong, happy birthday po. At syempre po, sana po humaba pa ang inyong buhay. Marami pa kayong matulungan at marami pang blessing. At salamat din po sa lahat. Yan. And gusto kong pasalamatan si Alan Jones sa kanyang New Year's gift sa akin,
Ayan.
Hi,
ha.
Ala, ah.
Alan!
Na book, the City.
Marites and the City.
Ang cute.
Bati isa lang, Lan.
Ay, ganyan talaga.
Kami ni Jun wala.
Hindi daw bagay sa inyo to.
<laughs> Hindi ko mabasa.
Hindi bagay sa inyo kasi may mga sasagutan, oh, parang journal.
Thank you, Alan Jones.
Ayan. Oh, then, tapos, gusto ko rin batiin, syempre, ang si Glay Harlock na nanonood. Ngayon lang daw siya nakaabot sa live natin. Si Glay na nasa Spain ngayon. Dati natin kasamahan, of course.
Hi, Glay.
Yan. So, yun po, ano yun?
Hindi, basta,
Dahil nga po, unang taong anibersaryo ng Marites University.
unang taon,
Siyempre po ako personally, nagpapasalamat po ako unang-una sa Scott Media, kay Yorme, kay Sir Patrick, at sa mga staff dito na ito pong pagpasok ng Marites University na to sa buhay ko is very unexpected.
2024.
Siyempre, thank you din po kay Dean na siyang nag-approach.
Mm.
At talaga, nung una talaga nagdadalawang isip pa ako kasi hindi naman talaga ako known to be host or ganito.
Hoy, pero kinumbinsi din kita, ha?
Ayan, kinumbinsi din po. So, in all fairness, marami nag-convince na i-push mo, go ka lang.
Correct.
Yan. Honestly, nababasa ko, marami ding mga nambabash, marami ding mga pumupuna. Sige lang po, karapatan nyo yan, nirerespeto ko po yan. Pero siguro minsan, let's try to be kind <laughs> dahil Minsan, hindi natin alam ang mga pinagdadaanan ng bawat isa. Pero ganun pa man, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga naging subscribers namin dito.
Correct.
At sana patuloy po kayo mag-subscribe. Sa lahat ng naaaliw sa amin at naghihintay sa amin mga Marites, na-appreciate din po namin, natutuwa po kami na hinihintay nyo kami at naniniwala din kayo sa mga news namin. Diba? So, thank you po sa inyong lahat.
Correct.
At wait lang, sorry po.
Oh,
Thank you rin syempre sa buong taon na yung mga nagiging guest namin dito ng mga celebrities.
Correct.
Kasi sobrang effort din po sa part nila yon na magpunta dito, iba galing QC, iba galing kung saan sa ang ibang lugar, o isinisingit sa mga schedule nila. Yun po talagang malaking bagay po sa amin yon. At nagpapasalamat po kami sa inyo, sa mga artista, sa mga manager, sa mga network. Thank you po.
O, di ba?
Oy, meron. May bagong donation.
O, ikaw. O, si Marietta Green.
Yeah.
Yun.
$19.99. Thank you. O, may sasabihin ko, ako na.
Hindi, ikaw muna bago ako.
Oh, hindi man ako magka-copy-paste, pero yun na, karamihan din po sa sinabi ni Rose. Maraming salamat din. Although hindi naman tayo bago sa ganito, pero nakakatawa, bagong experience dito sa digital world. Yung mga dati kong mga subscribers, mga supporters sa pinanggalingan kong halos 2 dekada sa DZMM ay sumama rin po dito. Pati na sa aking Unbettable Channel na talaga namang biglang nagkaroon na rin ng buhay. Biglang nagkaroon ng buhay. Maraming salamat, sabi nga sa ni PhD. And of course, kina Yorme Isko Moreno, Scott Media, sa lahat ng staff dito at mga bagets na katrabaho namin na kahit mga meron kami may mga disagreement at may mga kalukalukahan sa buhay, tuloy-tuloy lang po ang pagbibigay ng saya at impormasyon sa inyo.
Sir Patrick.
At sa pagtitiwala at paniniwala, sabi ni Rose, maraming thank you. At sa lahat po ng gusto pang maniwala at magtiwala po sa amin, welcome po kayo sa Marites University. Maraming salamat!
Kay Dean.
Of course, maraming salamat po sa inyo lahat, sa subscribers namin. At ngayon po, yung mga nanonood na umabot na po sa 1,500 plus. Salamat sa Scott Media, sa mga staff dito, kay Sir Patrick, sa mga si Weng, sa mga nagtiwala sa amin dito. Asahan po ninyo ang patuloy namin pagbibigay ng mga legit na balita at nakakatawang daho kung minsan.
Ha, ang aming
<laughs> Hindi po kayo.
Yes!
mga dahu.
Oo. <coughs> Kahit na upo, inuubo kami, umulan at bumagyo, nandito pa rin ang Marites University!
Marites University!